Isang magandang umaga po sa inyo pong lahat. Happy Vesper po sa lahat po ng ating pong mga kapatid na kagigising pa lamang ngayong umaga na ito. Binabati po natin ng happy, happy birthday si Ninang Femi Zabat. Ayan, kaarawan niya po ngayon. At patuloy naman pagpalain ng Panginoon ang aking pong ninang na ito at ang buong pamilya po nila. So ngayon pong November 17 ang ating pong pag-aaralan, Walang Kaguluhan o Panatisismo. At ang ating pinaka-key text ay sa Titus 1:9. Tayo po ay manalangin. Aming Diyos na siyang dakila, makapangyarihan sa lahat, mapagpala, at siyang nagbibigay sa amin ng buhay, amin pong idinadalangin sa inyo ang aming pong pag-aaral ngayon pong umaga na ito. Inyo po nawang igawad sa amin ang karunungan upang aming maunawaan at maintindihan ang inyo pong nais iparating sa bawat isa sa amin. Salamat po sa pagpatawad ng aming mga kasalanan sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Sabi po rito sa 1:9 ng Titus, dapat na kanyang pinaghahawakang mabuti ang tapat na salita na ayon sa turo upang makapangaral siya ng wastong aral at pabulaanan ang mga sumasalungat dito. So dito po mga kapatid ko, no, ano po ang dapat natin gawin? Panghawakan ng tapat ang salita ng Panginoong Diyos. Oh, ipangaral ng wasto ang totoong aral. Ano daw po ang purpose? Para po pabulaanan ang mga sumasalungat sa tamang aral. So bakit mga kapatid, marami ang mga taong sumasalungat sa salita ng ating pong Panginoong Diyos, di ba? Lalo na sa doctrine of Christian behavior. So marami sumasalungat dyan. Tapos sa doctrine of God, marami din. At syempre sa doctrine of salvation, marami din sumasalungat. No? Kailangan pabulaanan sila at ituro ang wastong aral. Yun naman talaga ang kailangan eh. Paano mo nga naman pabubulaanan ang mga aral na bulaan? No? Paano mo maipapangaral ang wasto at tamang aral kung hindi mo naman ito napag-aralan, kung hindi mo naman ito naintindihan, di ba? So kinakailangan na pagsasaliksik sa banal na kasulatan ang kinakailangan. Bakit? May nagpapatuloy na panganib na isang bagay ay hayaang pumasok sa ating kalagitnaan na binibilang nating paggawa ng banal na espiritu na sa katotohanan ay bunga ng espiritu ng panatisismo. <laughs> Ayan, yung mga kahit hindi aral ng panatisismo, no? Ibig sabihin, pag sa kalagitnaan natin mayroong mga nangangaral ng ganon, ng maling doktrina, ano pa man yan, so talagang hindi natin sila pagsasalitain. Dahil dun sa kapulungan natin, may mga kapatid tayo na hindi naman pa bihasa doon sa doktrina. Baka sila'y maligaw. Pero Maganda na doon ay sagutin din sa kalagitnaan yung maling aral na yun. So, kailangan maging handa ang mga elders o ang mga pastor, ang mga kapatid na sagutin yung ganong mga maling katotohanan o maling doktrina. Hanggang hinahayaan natin ang kaaway ng katotohanan akayin tayo sa maling daan, hindi tayo makakaasa na maabot ng ikatlong mensahe ng anghel ang mga may tapat na puso. Dapat tayo magpakabanal sa pamamagitan ng pagsunod sa katotohanan. Papaano nagiging banal ang isang tao? Eh, makasalanan tayo, di ba? Paano tayo nagiging banal? Kung tayo ay sumusunod sa katotohanan. Yan po mga kapatid, hindi dapat tayo nagpapaakay sa kaaway at nadadala sa maling mga landas. Mga kapatid ko, no? Hindi dapat tayo nadadala sa mga maling turo ng mga tao sa sanlibutan, kundi tayo ay dapat na umaayon sa salita ng Panginoong Diyos. So, kinakailangan na tayo ay lumalapit sa ating tagapagligtas. O dapat ay sumusunod sa katotohanan. Yan ang pinakasabi diyan. Sumusunod sa katotohanan kahit na ang iba ay hindi. Kahit na buong pamilya mo hindi sumusunod sa katotohanan, huwag kang panghinaan ng loob. Kung ikaw lang ang nag-iisa, naging tapat sa iyong pamilya, eh ano naman, maging tapat ka kahit ikay lang iisa lamang. Bakit? Dahil ang Diyos ay iyong kasama. Ang pinaglilingkuran mo dito ang Panginoong Diyos. Hayaan mo sila kung ayaw nila. Kung matigas ang ulo nila, yung mga anak mo, yung magulang mo, kung matigas ang ulo nila, ang kapitbahay mo, wala, hindi ka dapat magpa-impluwensya kundi manatili kang matatag. Bakit? Dahil yung tinatayuan mo, dahil yung pinaniniwalaan mo, yan ang tama. No? Yan ang banal. Yan ang tama, mga kapatid. No? Kahit nag-iisa ka pa dyan, kahit ikaw lang yan, maging tapat ka. Bakit? Dahil yan ay tama, yan ay katotohanan, yan ay galing sa ating pong Panginoong Diyos. Natatakot ako sa anumang bagay na may inklinasyon ilayo ang isipan mula sa matatag na patunay ng katotohanang inihayag sa salita ng Diyos. Ako'y natatakot dito, ako'y natatakot dito. Bakit kaya natatakot dito si Mrs. White na ang isipan ay mapunta sa maling aral? So dito po mga kapatid, no, nakakatakot naman talaga kapag ka tayo mananampalataya ay mawala sa katotohanan, mawala sa tamang aral ng salita ng Panginoong Diyos. Kinakailangan na tayo ay inclined sa salita ng ating Panginoong Diyos. Dapat tayo ay nakaband sa katotohanan at hindi dapat tayo lumayo dito kahit na marami ang mga nangangaral ng mali at parang konti lang yung nangangaral ng tama. No, hindi yun basihan. No, hindi porket marami sila, tama na sila.
Kinakailangan mag-stand firm tayo doon sa sinabi ng banal na kasulatan. Dapat nating dalhin ang ating mga isipan sa nasasakupan ng katwiran. Kung hindi ay papasok ang kaaway para ilagay ang lahat ng magulong paraan. May mga taong may mga magugulating ugali na madaling maakay sa panatisismo. So dito po mga kapatid ko, no, marami ang mga <laughs> magugulatin naakay sa doktrinang panatisismo. So hindi dapat ito mangyari do sa mga bulaang mga aral, no, na parang tama sila pero hindi sila tama, mali sila. Yung pagtatampo sa church ay iwasan din natin. Yung pagtatampo sa mga kapatid. Dapat hindi tayo maging matampuhin. Bakit? Yan yung madaling naakay ng panatisismo. Bakit nasa isipan nila, hindi naman pala ako ay magpapasakop na lang sa mga tao na ito kahit mali ang itinuturo. Eh dapat buksan mo ang iyong mata. Hindi komo nandyan sila, nagki-care sa'yo, nasa tama na sila. Ano? Kailangan ay maging matalino tayo at maging mapagmatsyag. Karamihan po ng naakay sa maling turo ay yung pong mga meron pong masama, meron pong damdamin na hindi maganda sa church. No? Kinakailangan na bukas yung ating isipan, malawak ang ating pag-iisip, hindi tayo matitisurin, hindi tayo matampuhin, kundi stand firm sa katotohanan mga kapatid ko. Kasi iyang panatisismo na yan o yung maling aral na yan, kapag yan ay pumasok sa loob ng church o sa loob ng ating pong tahanan, eh talagang maakay tayo kapag ka meron tayong ugali ng matampuhin. No? Kapag sumama yung loob natin tapos hindi natin ito na-manage, mga kapatid, ang mangyayari niyan, <laughs> makikinig tayo sa aral na mali. Ayoko na dyan sa Seventh-day Adventist. Ganito yung mga tao dyan, ganyan yung mga tao dyan. Eh. Hindi mga kapatid, porkit yung mga tao nagkamali, porkit yung mga tao ay natisod ka, hindi ibig sabihin wala na sa katotohanan. Nandun pa rin yung katotohanan, ang mga tao lang nagkakamali talaga. Kahit saan ka pupuntang relihiyon, marami naman talaga nagkakamaling tao. Pero hindi ibig sabihin na mali na agad yung relihiyon na yun. Kailangan saliksikin mo sa salita ng Panginoong Diyos. No? Kailangan maging matatag yung ating damdamin, yung ating emosyon, no? Kailangan nakabatay sa banal na kasulatan.
At kung papayagan nating pumasok ang anuman sa ating mga iglesia na aakay sa taong iyon sa kamalian, hindi magtatagal ay makikita natin ang mga kamaliang ito na dadalhin sa kasukdulan at pagkatapos ay dadalhin sa pamamaraan nitong magugulong mga elemento na nanatili ang dungis sa pangalan sa buong katawan ng Seventh-day Adventist. No, kapag kaganyan, kailangan talaga paalisin. Oh, that's why kapag may mga reform o deform, deform ang tawag dyan eh, kasi hindi naman talaga totoong reform yan eh. Ang totoong reform nasa Seventh-day Adventist. Ibig sabihin, kapag gusto mo magbago, gusto mo mag-reformation, gusto mo ng pagbabago, hindi mo kailangan mag-backslide, umalis sa Seventh-day Adventist kung ikay Adventist. No, doon ka sa loob magbago. No? Yung mga reform na yan, mga deform na yan, lumalabas sila at sinasabag nila, nagre-reform sila. Hindi po totoong reform, deform yun. So kaya inaalis natin o hindi natin pinagsasalita ang mga tao na ito dahil sayang lang sa oras. Eh, mali naman yung sasabihin, papakinggan mo pa, di ba? Sayang lang sa oras. Bulaan naman yung sasabihin. Mabuti pa mag-aral tayo ng katotohanan kaysa pakinggan ang mga bulaang aral ng mga ito. Ayan, no? Sinasabi nila sila yung bato, di ba? Lagi natin binabanggit yan. Hindi, eh si Jesus Christ yung bato eh. Second coming yun eh, sa Daniel 2. Oh, sinasabi nilang sila daw yun. Kita mo naman kamalian yan. So papipiliin ko kayo. Ano mas gusto nyo? Si Jesus o yung mga tao na yan <laughs> na darating sa huling kapanahunan? Oh. Eh, iba si Jesus na. Eh, bakit pa sila? Eh, mga tao din naman na yan, mga bulaan, di ba? Oh, kita mo? Kailangan alisin yung mga elemento, mga maling aral na yan. Aking pinag-aralan kung paano muling makapaglathala ng ilang mga naunang ganitong karanasan upang makaalam ang ating mga tao sapagkat matagal ko nang nalalaman ang panatisismo ay magpapakita muli sa ibang paraan. So totoo yan mga kapatid, no? Yung nga binabanggit natin, yung mga maling doktrina, bigla na lang yan sumusulpot. Yan, number one na sumusulpot yung mga maling aral na yan, hindi man sa church, sa tahanan natin. Kapag nalaman na tayo ay mayroong tampo sa church, pagka nalaman na mayroong alitan tayong nangyari sa loob ng church, ang mangyayari yan mga kapatid, no? Tayong dadagitin yan ng mga yan. No. Kaya tayo dapat ay manghawak sa katotohanan. Pag-aralan mismo natin yung katotohanan, hindi nahahaluan ng emosyon, maging matatag tayo. Yung ibang mga tao na nagko-cause sa atin, na tayo ay nagko-cause sa atin ng pagkatisod, huwag natin pansinin yun, mga kapatid, maliit na bagay lang yun. Huwag nating hayaan na tayo ay madala ng mga tao na ito, no, na aalis sa pananampalataya dahil sa kanila. Huwag, mga kapatid, no, maging matatag ka. Hayaan mo sila kung anong sinasabi nila. Maging matatag ka. Kung ayaw mong dumalo doon sa church na yun, edi doon sa iba kang church. Marami tayong mga simbahan, <laughs> mga kapatid, di ba? O, kung ikay natitisod sa ganitong church, eh dito sa ganitong church pa rin, Seventh-day Adventist pa rin naman yun. O, ay, at least, hindi ka nawala sa pananampalataya. Eh, kasi nga naman, kung magsisimba ka lagi doon, eh, ano ka, tawag dito, hindi ka makapag-focus sa pakikinig ng salita ng Panginoon kasi nakikita mo yung ganun tao. Eh, di doon ka sa kabilang Seventh-day Adventist, di ba? May Seventh-day Adventist Church doon eh. Hindi mo kailangan na iwanan yung pong tamang aral, di ba? Ang ating Panginoong Diyos. Manapa, huwag mong idamay ang Panginoong Diyos sa alitan ng mag-asawa o sa alitan ninyo mag-asawa o sa alitan ninyo magkakapatid, sa alitan ninyo kapwa mananampalataya. Huwag dapat idamay ang ating Panginoong Diyos. Kung ikay nagtampo sa kapatid, huwag mo dapat idamay ang ating Panginoong Diyos na nagtampo ka na rin sa Kanya at kinalimutan mo na ang ating Panginoon. Di ba? O. Dapat natin patatagin ang ating posisyon sa pamamagitan ng pagtutuon sa salita. Yan na nga, no? Huwag nating ituon ang ating mga isipan sa kaguluhan, sa loob ng church o sa mga tao na iba yung sinasabi, iba yung nakakatisod sa atin. Huwag mo na pagtuunan ng pansin yun. Manapa, pagtuunan mo ng pansin sa salita ng Panginoon. At sa pag-iwas sa lahat ng mga kakatwa at mga kakaibang kaisipan, ang ilan ay magiging mabilis sa pagtanggap at pagsasagawa. Kung hahayaan natin ang kalituhang pumasok sa atin, hindi natin mapanghahawakan ang ating gawain kung paanong nararapat. So yan nakita natin, no? Yung word na ituon ang ating isipan, ang ating focus sa salita ng Panginoong Diyos at iwasan ang maling kaisipan. Iwasan ng mga tao na nagko-cause sa atin ng pagka-stress, pagkadismaya. Oo, hayaan, pabayaan, huwag pansinin yung mga makakapagpatisod sa atin. Chismoso, chismosa, ay hayaan mo yan. Wala, hindi yan ang mahalaga. Ang mahalaga rito yung salita ng ating pong Panginoong Diyos. Po mga kapatid, ano? Talagang natatakot akong magkaroon ng anumang may likas ng pagkapanatiko na madala sa atin. May maraming marami sa atin ang dapat magpakabanal, ngunit hindi dapat sila pakabanalin sa pamamagitan ng pagsunod sa mensahe ng katotohanan. Ibig sabihin, ano, mga kapatid ko, no, pakabanalin tayo sa katotohanan ng salita ng Panginoong Diyos at huwag tayong makinig doon sa mga panatiko na mga aral.
Ibig sabihin, mga namamanata. O ibig sabihin na yung pong sarili nilang na opinion, ideology, yung kanilang pinagtutuunan ng aral o sinusunod at hindi ang salita ng Panginoong Diyos. Ibig sabihin, may sarili silang idea na ito dapat na maging ganito, ganyan dapat. Abay, kapag ka hindi ka ganito, ay hindi ka maliligtas. Di ba? Kapag ka hindi ka, may nagsasabi niya, pagka hindi ka vegetarian, hindi ka maliligtas. O, hindi ka babalikan ng Panginoon kapag ka hindi ka vegetarian. Ba, hindi ganun mga kapatid, no? Masyadong panatiko ng ganyan. O kapag ka ganito, ganyan. Kapag ka ikaw ay nagplantsa o naligo sa araw ng Sabat, abay hindi ka maliligtas. Pag nagluto ka sa araw ng Sabat, di ka maliligtas. Eh, hindi ho totoo yun. <laughs> Dapat tayo ay sumunod ayon sa sinabi ng banal na kasulatan. Ang kaligtasan ay kay Kristo. Wala kang part sa kaligtasan na yan. Regalo yan ng Panginoong Diyos. Ang kinakailangan mo, tanggapin si Jesus Christ. Dahil ang biyaya niya, yan ang umaakay sa atin sa pagsunod, no? Sa pananampalataya, ang biyaya ng ating Panginoong Diyos. So, yan po yung aral ng banal na kasulatan. Panghawakan natin itong matibay. Huwag tayong magpapaniwala sa mga panatisismo ng mga aral, mga bulaang tagapangaral. O maging matatag tayo mga kapatid sa loob at labas ng church. Ang ating pananampalataya, ingatan natin. Bakit? Kasi ang kaaway ay gumigera. Ang kaaway ay nanlalapa ng mga mananampalataya. Pwede niyang gamitin ang leader niyo sa church. Pwede niyang gamitin ang elders o ang pastor, no? Na makanti yung ating ego, magtatampo tayo at mawawala sa pananampalataya. Kapag nangyari, magtatagumpay ang kaaway. Kaya kahit anong mangyari, kahit anong makita natin, no? Maging matatag tayo sa pananampalataya. Hindi dapat tayo matitinag. Hindi tayo dapat magigiba, kundi stand firm sa salita ng ating pong Panginoong Diyos. Pakabanalin nawa tayo ng ating Panginoong Diyos sa espiritu at katotohanan, mga kapatid. Kaya dito, isang payo mula sa banal na kasulatan, dapat na kanyang pinanghawakan mabuti ang tapat na salita na ayon sa turo upang makapangaral siya ng wastong 23, si Pastor Jose Sabat Jr. ay mangangaral po dyan, kasama ang mga kapatid natin, no? Kaya tayo ay sama-sama, yayain natin ang mga kapatid natin Mag-aral tayo ng salita ng Panginoong Diyos. Kaya kapag tayo nag-Bible study, tama yung itinuturo natin, wasto ang itinuturo natin, mapapabulaanan natin at masasalungat yung mga bulaang turo. <laughs> Ayan. So pagpalain tayo ng ating Panginoong Diyos, patuloy tayong dumalangin sa ating Panginoon ngayon po umaga na ito. Idalangin natin ang bawat isa na tayo'y manatili sa katotohanan, pag-aralan ng katotohanan, at humawak sa salita ng Panginoong Diyos. Sama natin sa dalangin ang ating pong praise program. Yan, yung December 1 to 3. Yan po, no? Tayo ay sama-samang pumunta doon at idalangin natin sa Panginoon na tayo ay gabayan. Makapunta nawa yung mga kapatid natin. Meron din ordination na mangyayari doon sa araw ng Biyernes ng gabi. O Biyernes ng gabi o Sabado na rin yon. Meron tayong ordination na magaganap. 13 mga pastor yung ordinahan. Ayan, sama natin sa panalangin. Maging matagumpay ang ating pong programa na ito at huwag tayong mawawala doon mga kapatid, no? Yun po ay celebration ng care group sa buong Central Luzon Conference. So ngayon tayo ay papangunahan sa panalangin ni Brother Melvin sa pagkatapos po ng isang awitin, papuri sa ating Panginoong Diyos.
Let's pray po mga kapatid. Amang banal na makapangyarihan sa lahat. Unang-una, salamat po sa panibagong buhay at kalakasan ngayong umaga na ito. Salamat at patuloy niyo kaming binigyan ng magandang aral, lesson, na kung saan maraming kaguluhan dito sa aming lugar, sa aming nasasakupan, sa bawat aming nasasakupan, at mga panatisismo. Naway ang mga ginagamit na panunukso, ang ginagamit ng kaaway upang kami ay matisod ay makita namin mabilis at hindi kami maapektuhan. At kami ay patuloy na maging matatag at tapat na naglilingkod po sa inyo. Salamat din sa points na maging ang aming mga miyembro ng pamilya ay nahihirapan kaming akayin sila. Ngunit nariyan kayo para kami ay patuloy niyong akayin at maipakita namin sa aming mga mahal sa buhay na kami pa rin ay magtatapat kahit na ano pa man ang pagsubok na dumating sa aming buhay. Salamat po at naway ang mga lesson na ito ay maging magpatatag sa amin, sa aming araw-araw na pamumuhay. Magamit namin ito para maipakita namin ang pagbabago ng aming karakter. Unang-una sa inyo po at sa aming mga mahal sa buhay na malaki ang chance na maakay din namin sila sa pagbabago at maging tapat din sa inyo na naglilingkod at nagmimisyon kasama po ninyo. Sa umaga na ito, nais namin pagpatuloy sa panalangin, pasama sa panalangin Unang-unang pasasalamat ni Ma'am Femi sa kanyang dumating na kaarawan. Salamat sa buong mga taon na pag-iingat po sa kanya at sa mga blessings, sa mga guides na binigay niya po sa kanya. Salamat po. Patuloy namin sinasama siya sa panalangin sa kanyang mga susunod pa mga taon ng pagmimisyon sa mga bata. Ay patuloy niyo po siyang samahan. Bigyan ng sapat na kalusugan sa bawat araw at maliwanag na isipan at puso, malayo sa anumang stress. At naway ang mga problema dumarating sa buhay ay kanya lamang palampasin ng nakangiti upang sa ganun di siya maapektuhan. At sa ganun makapag-isip, maibigay niya po ang karunungan na nagmumula sa inyo sa bawat pagdedesisyon na kanyang gagawin. Maraming salamat po sa paggabay sa kanya. Ingatan ng kanyang buong pamilya, mga anak, mga apo, sa lahat ng kanilang mga gawain, sa kanilang mga pagmimisyon, lalong higit ang kanyang asawa na patuloy na isang napakasipag na elder sa aming lugar. Ganyan din aming sinasama sa panalangin ang request ni Brother Kevin para sa kanyang asawa na siya ay mag-take ng board exam ngayong araw. At siya po ay unang-una ingatan sa daan sa pagpunta roon, ipaalala sa kanya ang kanyang mga na-review. Sa ganun siya ay makasagot ng maayos, ipagkaloob sa kanya ang passing grades kung saan siya ay magagamit nila ito para sa kanilang pamumuhay, makatulong sila sa kanilang pamilya at sa kanilang mga nangangailangan. Amin din patuloy na sinasama sa panalangin ang apo ni Sister si Nanay Fina na nasa ospital pa rin hanggang ngayon. Hipuin niyo siya ng mapagpagaling na kamay, palakasin ang kanyang resistensya sa bawat araw upang siya ay matuloy na lumakas at gumaling. Kaya din ang apo ni Sister Milena, anak ni Sister Kisses, na nasa ospital pa rin. Patuloy nawa siyang pagalingin at tuluyang bigay ang kanyang kagalingan upang sa ganun siya hindi na babalik sa ospital at maging malakas na bata hanggang sa kanyang paglaki. Amin din patuloy na sinasama sa panalangin ay iba pang may mga karamdaman. Si Tatay Uling, si Perez ni Pastor, yung kanyang mama na nasa Cainta. Ang pagbubuntis ni Sister Erica na patuloy na samahan siya, ingatan, at gayon din ang mga may kahilingan na naghihintay ng kanilang baby, sina Pastor Nelvin, si Brother Kevin, si Brother James, at iba pang mga kapatiran na naghihintay pa rin na kanilang munting anghel ay naway pagkaloob ito sa kanila sa abot po na mas maaga kaysa sa inaasahan nila. At gayon din ipagkaloob ito ayon sa inyong kalooban, at alam namin na kayo ay may mapakagandang plano para sa bawat isa. Amin din sinasama sa panalangin ang inang at itang ni Brother Kevin na may pneumonia, Sister Nessie Fernandez na nagpapakimo, at gayon din yung tatay ng friend ni Brother Kevin na na nagpapakimo din at pamangkin ni Nanay Pina na naaksidente, nagpapalakas. Gayon din si Brother Denmark Aranas, ating Sibilia Irelia Borbon, si Jennifer Eusebio Pasco na nagpapakimo rin, Corazon Mina na nagtadialysis, Imelda Eugenio Garcia na patuloy siyang nakikipaglaban sa kanyang sakit sa ospital, at si Sister Amy Kilantang, si Ate Grace Samano, kasama rin si Sister Jennifer De La Cruz, Ate Esther Lopez, Brother Benjamin, Brother Monty Gamboa, Lita, at si Dayan, kasama na rin si Pichi. At nasa Canada na may malubha pa rin karamdaman, patuloy na ialis sa kanya ang mga sakit na nararamdaman at kaginhawaan ang ibagawad po sa kanya sa bawat umaga. Kasama rin ang ilang member ng family ng Sister Rose Chris Encarnado, Renato Santos, Romnick Francisco, Olivia at Rebecca Francisco, Precious Cabasog, Princess Jorquina, si Aris C, Sister Nena, Tia Aneng, Tia Aurora, si Ate Sally Sanchez, na patuloy na nagtitiwala po sa inyo at nagtatapat at patuloy na umaasa na lubusang kagalingan ng inyong pagkakaloob sa kanya. Gayon din Sister Janet Montevero, Gina de Guzman, Arturo Duque at Erlinda Duque. Mga pangalan po na ito ay patuloy namin nilalapit sa inyo. Nawa ang kagalingan di lamang sa pampisikal na pangatawan, kundi sa pang-espiritual ay inyong igawad sa amin. At humihiling kami ng kapatawaran sa kami nagkulang at nagkasala. Ang lahat na ito ay aming nihiling sa pangalan ni Jesus namin tagapagligtas. Amen. Amen.